Magpapasko, of course, kapag magpapasko po, bidang-bida po ang mga handaan, yung mga pagkain, yung mga ihahanda po ninyo, karne, manok, baboy, kung big time pa, baka, di ba? May lamb chops pa, sarap po niya. Pag-usapan ho natin ng pagkain, ang issue po ng pagkain. Number one po, siyempre, hindi ho mawawala ang kanin o bigas sa hapag ng bawat Pilipino, lalo kapag magpapasko. Para po pag-usapan natin yan, nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon si dating Agriculture Secretary at Chairman ng Federation of Free Farmers Cooperative Incorporated, si Secretary Leonardo Montemayor. Sec, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang tanghali din po at sa lahat po ng ating tagapakinig.
Opo. Opo, salamat po, Sec, sa inyong pong pagpapaunlak po ng panayam. Sec, na-monitor niyo ho ba itong isinasagawang hearing po, no, nito pong Murang Pagkain Super Committee, yung tinatawag po na Quinta Committee, Secretary?
Opo, nasusundan ko naman yung kanilang tinatalakay na mga issue sa limang committee at mabuti po't nabibigyan po ng atensyon yung issue po ng pagkain at hindi lang po yung political drama.
Opo. <laughs> Ayan.
Kasi yung political drama para sa pangkaraniwang Pilipino ay magandang entertainment yan.
Aha.
Pero yung pagkain po ay kwan po, direktang tinatamaan po yung sikmura.
Of course, lalo na ngayong magpapasko, Secretary, di ho ba? Kailangan ho natin ito. Anong reaksyon niyo ho rito sa mga statement ho dito sa hearing po na ito na ang sinasabi ho dito ng komite ay gagamitin na po nila yung kanila pong subpoena powers para po makasuhan yung mga sangkot po sa manipulasyon, lalo ho sa rice sector no pong noong nakaraang administrasyon?
Opo, ay napapanahon na po yan. Although sa tingin ko naman ay hindi lang naman nagkakaproblema sa nakaraang administrasyon.
Aha.
Pero kahit na po sa kasalukuyan eh, di ba yung nabawasan na po yung buwis sa inangkat na bigas dahil po sa Executive Order ng 62, inaasahan ng lahat na bumaba po yung presyo ng bigas sa palengke ng up to 7 pesos per kilo.
Yes. 62. Opo.
Pero hindi po nangyari po yan eh. At sa kabilang dako naman, dahil po sa sobrang dami na pumapasok na imported rice, eh bumabagsak naman po yung presyo ng palay. Dahil yan po ay siyempre, natatamaan po yung ating mga magsasaka.
Sa ito, meron pa sinasabi dito si Congressman Joey Salceda bilang overall chairman. High time na, no? High time na para silipin nga ito, amyendahan na itong Rice Tariffication Law o yung RTL, Secretary.
Sa katunayan, meron na pong kwan, yung tinatawag na amendatory bill.
Mhm.
Napasado na yan sa Kamara at saka sa Senado. Napapaloob dyan yung mga dapat gawing pagbabago sa ilang provisions ng existing rice tariffication law para mapaganda po yan at mabawasan po yung mga hindi magandang provision.
Opo. Mhm. Mhm.
Yan po ay matagal na pong pending sa tanggapan ng Pangulo.
Mhm.
So, hinihintay na lang po yung lagda o magiging aksyon ni Pangulong Bongbong.
Na ano ho ba kayo rito? Na konsulta ho ba kayo dito? Dito sa hearing, na invite din ho ba kayo?
Yes. We were invited to both the mga pandinig sa Kamara de Representante at dyan din po sa Senado.
Ayun. Mhm.
So we are kwa naman, in general naman kami ay nasisiyahan dahil karamihan po ng aming mga rekomendasyon ay napapaloob po sa pinal na panukalang batas na ipinasa po ng ating Kongreso.
Mm. So at least napapakinggan ng mga kongresista yung inyo pong mga inputs.
Opo, unlike dun sa nangyari sa Rice Tariffication Law, yung original na batas na nangyari po yan noong 2019, eh napaka-konti po yung konsultasyon noon at kahit na merong mga ilang pandinig, eh hindi naman po siniseryoso yung mga rekomendasyon po ng ating mga rice stakeholders.
Ayun. Mhm. Sa tingin niyo ho ba seryoso ngayon ang mga kongresista or pabalatbong nga lamang ito dahil mag-e-eleksyon?
I think in general, seryoso po sila, pero ang kwan ko lang, panawagan ko, eh, wag lang i-concentrate yung investigasyon doon sa nakaraang administrasyon.
Mm. Mm. So dapat i-generalize na.
Opo, current at saka yung current at saka yung dati at saka yung kasalukuyang kwan po, administrasyon.
Mm.
Kasi may problema din pati na po sa kasalukuyan.
Alright. Speaking of EO 62, Secretary, ang sinasabi ho ng, though alam ko i-review na ito, di ho ba? Dapat i-review na ito every after 6 months ba? Tama ba, Secretary?
Every 4 months. So dapat by this month, meron na po review po yan.
Every 4 months. Pero ang sinasabi ho ni Secretary Laurel, dahil ang piso po ay, kumbaga, ang piso mahina, kapag nag-import ka, mas malaki ang ibabayad mo, di ho ba? Kumbaga, mahina ang performance ng piso kontra dolyar.
Yes.
So makakaapekto ito sa ating pag-i-import ng bigas.
Yes. Opo, kasi kung yun lang po titignan, yung mas maraming piso ang ginagastos natin para makabili po ng $1 ng imported rice, tataas, kung yun ang titignan natin, tataas po yung presyo po ng imported.
Oo.
Ngunit, Dapat isaisip din po natin, yung presyo naman po ng imported rice mula po, lalo na mula sa Vietnam, ay bumababa po yan.
Mm. Oh.
So ano man po ang pagtaas ng ang halaga o presyo ng imported rice dahil sa yung ating pong piso ay humihina, na-offset naman po yan ng pagbaba po ng presyo mismo ng bigas mula po sa ating mga import source of imports, lalo na po yung Vietnam. So kumbaga patas lang.
Okay. So okay lang mag-import kahit ganon, Sec.
Actually, kung naman wala namang limitasyon sa importasyon eh.
Okay.
Gawa ng rice tariffication law, ang dapat lang kwan, ang obligasyon lamang ng importer, magbayad po ng karampatang taripa. Eh, ang kaso, ang nangyari kasi, imbis na 35% yung binabayaran po nila noon, dahil po sa EO 62, ang binabayaran na lang po nila ay 15%.
Oo.
So dahil po dyan, sobrang laki ang volume po ng pumapasok na, na bigas at nasasaktan tuloy yung magsasaka po natin dahil bumaba po yung presyo ng palay.
Local. Oh, mababa ngayon ang presyo ng palay, di ho ba, Secretary? So talagang masakit to sa mga magsasaka na naapektuhan pa ng magkakasunod na bagyo. So yun ang gina-justify ho ng DA para makapag-import, eh kasi sunod-sunod yung bagyo.
Correct, correct.
So, ano masabi niyo ho ron na, Sec?
Opo. At saka sa kabilang dako naman, yung ating mga consumer na sinasabi sanang makikinabang dito sa EO 62, hindi naman po nila nakikita yung mas mababang presyo. At most, ang deduction sa presyo po ng bigas sa palengke ay 40 centimos bawat kilo.
Maliit lang yung binaba.
Eh, ang inaasahan po kasi 7 piso eh.
Oo. Oh. So kailangan anong dapat tong gawin dito sa EO 60? Ayun, i-re-review na itong EO 62 or i-ano na ho natin.
Opo.
Di ba nag-file ho kayo ng umapila ho kayo sa Korte Suprema?
Opo, opo. At,
Nga lang wala pang sagot.
well, ni-require ng Supreme Court nung pang Hulyo na sagutin ng mga respondents mula po sa ating Pangulo hanggang kanila Secretary Balisacan at mga membro po ng Tariff Commission. Pero hanggang ngayon, hindi na po namin alam kung ano naging aksyon ang ginawa ng Korte Suprema kaugnay po sa kaso.
Nako.
So in the meantime, sinasabi po namin sa ehekutibo na hindi po the EO 62 is not working. Kawawang farmer natin, hindi nakikinabang po ang ating consuming public. Ang laki po ng nababawas po sa koleksyon ng Bureau of Customs, about 13 billion pesos already since EO 62 nagkabisa, na sana po ay napunta po yan sa mga programa na magbibigay po ng ayuda at magpapalakas po ng production po ng ating mga magsasaka.
Ilang buwan pa lang yun.
So it's time to
So,
Tanggalin na po yung EO 62 na ibalik po yung taripa back to 35%.
Back to 35%. So umaasa po ang mga mamamayan, lalo po mga consumer ngayon po magpapasko, Secretary, na bumaba nga, no?
Opo.
Kasi parang ilang taon na rin, ano, na tuwing ganito na lang mag-holiday, talagang sobrang mataas ho yung presyo. Of course, yung bigas, yung mga iba pang agri-products. And speaking of iba pang agri-products, ngayon po may panawagan dito sa DA na suspendihin ang pag-aangkat po ng carabeef, yung buffalo meat, dahil po doon sa itong mga lugar po na ito, kagaya po dyan sa India, apektado po ng foot and mouth disease. Nakarating ho na ba sa kabatiran ng DA ito pong inyo pong panawagan?
Opo, nakarating na yan mismo kay Secretary Laurel at humingi po kami sa kanya ng clarification kung bakit marami naman ang ating pinagkukuhanan ng carabeef mula po sa India. Eh bakit isinasama pa rin natin yung mga lugar sa India po, specifically yung states ng Maharashtra at Telangana na maging source po ng ating inangkat na carabeef.
Mhm. Mhm.
Eh, delikado po yan kasi mapan po eh, matindi po yung tinatawag na foot and mouth disease na tumatama po sa mga baka, pati po mga kambing, baboy, pati tupa, pati kabayo, dito po sa ating Pilipinas.
Opo. Kalabaw. Mm. Mhm.
So wag na po nating isubo yung ating mga livestock sa posibilidad po ng matinding sakit na ito.
Mhm.
Especially sa ano po, sa hog sector, eh patuloy po silang nagdurusa gawa po nitong African swine fever.
Oo. Yun pa eh. Meron pa pala niyan.
Eh they do not need another serious disease problem na manggagaling po sa foot and mouth disease.
Yeah. Mhm.
Ito po kasi foot and mouth disease, yan po ay sinisira po yung ano, yung paa ng mga baboy, mga manok, kalabaw at iba pa.
Mhm.
So hirap na hirap po sila maglakad, marami po dyan nalulumpo.
Mhm. Mhm.
Tapos pati po yung mga dila po nila at saka yung mga bunganga, nagiging very, kwan po, yung marami pong mga tinatawag na sores.
Opo. Mhm.
So hirap po silang kumain.
Mhm.
And therefore, eh, napakahina po ang kanilang produksyon po ng bigas, ng gatas, sa kaso po ng milking carabao at saka dairy cows.
Opo. Mhm. Mhm.
At saka yun naman kinakatay na kwan po para sa kanilang karne, eh napaka-kwan po, napaka-baba ang timbang ng kanila pong karne dahil hindi po nagkakakuha ng sapat na sustansya po yung mga livestock na tinatablan po nitong FMD.
So pwede rin makahawa yan sa iba pang hayop, Secretary?
Opo, yung tinatawag na cloven foot animals.
Ah.
Yung kanila po yung paa, yung parang nakabalot sa parang matigas na kanya, kuko eh. Di ba yung kagaya po ng kabayo at saka yung baboy, di ba medyo makapal po yung kwan po nila, yung paa nila.
Mm. Opo, oo. Opo.
Yan po ang sinisira ng FMD.
Alright.
Sa kasalukuyan po ay kwan, tinatalakay po itong naging report ng dalawa pong inspection teams nanggaling po sa DA, yung Bureau of Animal Industry, BAI, noong pong Agosto.
Opo.
At last month lang may pumunta po na another inspection team ng National Meat Inspection Service to India.
Alright.
Pareho pong under DA yan.
Opo.
Yung pong rekomendasyon ng taga-BAI, dahil po sa dumapo pong FMD na sakit, eh dapat magtayong umangkat ng carabeef mula po sa Maharashtra at saka Telangana. Ang malaki pong katanungan namin, eh bakit itong inspection team na sumunod sa BAE, hindi po sinunod itong rekomendasyon po ng BAE?
Oh.
At pati po yung mga tinatawag na processors at saka exporters na nagmumula po sa Maharashtra at Telangana na tinablan po ng FMD, bakit pati yun po isinasama po nila sa kanilang inspeksyon at posible po nilang ma-accredit pa o ipagpatuloy po yung kanilang certification na makapagluluwas po ng karneng kalabaw mula India hanggang Pilipinas.
Naku.
Diyan po magmumula ang malaking posibilidad ng foot and mouth disease. Bakit po tayo gumagawa ng risko na ganyan? Eh, may mga ibang lugar naman sa India po na walang sakit na pwede pong pagkunan po ng ating mga processors. Yung po mga gumagawa ng corned beef, hotdog, mga at iba pa pong mga processed meat products.
Alright. Opo. Opo. Sec, medyo nauubusan na ho tayo ng oras. Baka meron pa ho kayong gusto pong panawagan sa ating mga mambabatas, lalo na po itong mga miyembro po ng Quinta Committee ng Kamara, na baka meron pa ho kayong mga gusto pang idagdag pa, mga inputs kung paano magiging matagumpay itong sektor ng agrikultura at paano tayo magiging food sufficient, Secretary.
Oh, idagdag ko na lang siguro yung kwan, sana maanyayahan po nila yung mga ibang stakeholders, kaya po ng mga grupo ng mga magsasaka at mangingisda, para makapagbigay din kami ng sarili po namin mga opinion at mga rekomendasyon na galing mismo sa baba, mula po sa hanay po ng ating mga magbubukid.
Sige po.